Ang tanong, nagbayad ba ng tax itong dalawang Bugatti Chiron na nakita sa kalye na nasa Facebook ngayon? At kung nagbayad ng tax ito, nagbayad ng entry, pwede makita yung entry noon?
To investigate it.
Yan sa Bureau of Customs. Sa Port of Batangas, super talamak ang smuggling dyan ngayon. O kahit pa nung panahon pa ng mga dinosaur, kung meron ba tayong record na dalawang Bugatti Chiron dumaan sa pier ng Bureau of Customs at nagbayad ng buwis.
Two, well, either. There is no record of either vehicle, Your Honor.
There's no record. Paano kaya nakapasok ng Pilipinas yun? Lumipad? So kung yan ay wala kayong end, wala kayong ah, record ng entry niyan, then dapat magkaroon kayo ng full-blown investigation paano ko- ito nakalusot. So chinek ko po yung presyo ng Bugatti Chiron. That's three million U S dollars ang tag price. So kapag yan po ay nagbayad ng tamang buwis, six million dollars ang tax. Yung misdeclaration, pumasok ito, nagbayad ng buwis, kaya lang, konti lang yung buwis na binayad because na misdeclare nga. And then pagdating sa labas, nahabol, nakita sa mga papeles, through intelligence siguro, na oy, yung lumabas na ganitong dok- kargamento with this kind of documents ng ganitong araw, eh misdeclared items yun, habulin natin sa warehouse. Yun yung misdeclaration.
Meron kayo record.
Kanina, while coming here from my house, uh, nag-pop up sa Facebook ko, pag-check-check ko, isang napaka-magarang kotse. Bugatti Chiron. Um, kulay blue ata yun, yeah. At may backup siya. Ah, yung backup niya, G sixty-three Mercedes Brabus. Bilib ako. And then pag search ko, sabi ko, Bugatti Chiron to, nag-check ako. Aba, may nagpapapulit, another Bugatti Chiron na naman. Yung isa sa may Pasay, uh, from the airport going north. Yung isa, kung hindi ko nagkakamali, sa may bandang Ortigas, matakbo siya. So, chinek ko po yung presyo ng Bugatti Chiron. That's three million U S dollars ang tag price. So, kapag yan po ay nagbayad ng tamang buwis, six million dollars ang tax. Ang tanong, nagbayad ba ng tax itong dalawang Bugatti Chiron na nakita sa kalye na nasa Facebook ngayon? At kung nagbayad ng tax ito, nagbayad ng entry, pwede makita yung entry noon?
Two, well, either. There is no record of either vehicle, Your Honor.
There's no record. Paano kaya nakapasok ng Pilipinas yun? Lumipad? Punta rito. Kasi nandun po yung ano sa Facebook. Papakita ko sa inyong link, Bugatti Chiron.
Anong sagot doon?
Ang backup pa nitong isa, G sixty-three Mercedes Brabus. So, pwede ba makita also yung uh, entry, yung binayaran po nitong dalawa? Kasi magkasabay, parehong wala pang plaka. So kung yan ay wala kayong end, wala kayong uh, record ng entry niyan, then dapat magkaroon kayo ng full-blown investigation paano ito nakalusot.
There is no record uh, in the B O C during the time of uh, the present commissioner and the present team, but it may have been registered previous. Maybe they can take a look uh, at the records, Your Honor.
Brand new po ito, Your Honor, Mister Madam President, kasi po wala pang plaka.
Mag-coordinate sila sa L T O, Your Honor, anong model ng kotse at kailan pinasok. They can do that.
No, pero ang ibig sabihin, uh, Your Honor, uh, Madam President, I need an entry from the Bureau of Customs na ang dalawang Bugatti Chiron, whether this year, last year, the previous years, o kahit pa nung panahon pa ng mga dinosaur, kung meron ba tayong record na dalawang Bugatti Chiron dumaan sa pier ng Bureau of Customs at nagbayad ng buwis. Kasi this is a super luxury vehicles. Mas mahal pa ito kaysa sa Ferrari at Lamborghini combined.
twenty nineteen onwards.
three million dollars ang isa nito.
Tiningnan nila yung twenty nineteen onwards, uh, twenty nineteen, twenty twenty, twenty twenty-one, twenty twenty-two, twenty twenty-three. Wala pa ho, walang record sila no.
Wala talaga. So therefore, ibig sabihin, ito po ay nakalusot.
Wala po.
It's either misdeclaration or swing. Alin kaya doon? So there is a failure of intelligence dito.
Declaration or what?
A clear failure of intelligence. Magkano ho bang intel funds ng Bureau of Customs?
Swing. Swing. Ano swing? Anong ibig sabihin ng swing? What do you mean by swing, Your Honor?
Swing, ibig sabihin, uh, parang multo ito. Parang nangyari sa Bugatti, Chiron. Pumasok, yung misdeclaration at least, dumaan pa sa Bureau of Customs.
Swing yung walang record. Walang record po, ibig sabihin walang record.
Walang record ito. Pure smuggling ang tawag nito. Yung misdeclaration, pumasok ito, nagbayad ng buwis, kaya lang, konti lang yung buwis na binayad because na misdeclare nga. And then pagdating sa labas, nahabol, nakita sa mga papeles, through intelligence siguro, na oy, yung lumabas na ganitong kargamento with this kind of documents ng ganitong araw, eh misdeclared items yun, habulin natin sa warehouse. Yun yung misdeclaration.
Meron kayo record.
Ports kayo doon. Wala ho talaga. So baka ito na yung sinasabi niyong swing ho.
So therefore, magkaroon dapat tayo ng full-blown investigation tungkol dito.
You, you could file, yes.
Now, na bibigyan ko kayo ng tip dyan sa Bureau of Customs.
Uh, we could, or we could ask them to investigate it.
Sa Port of Batangas, super talamak ang smuggling dyan ngayon. I'll give you a tip. Ang dinideklara nila sa kanilang ipinapasok na luxury vehicle ay Toyota Tacoma.
Mm.
Kaya pag titingnan nyo sa entry nyo, ang daming Toyota Tacoma. Kasi nga, pag Toyota Tacoma truck ito, libre sa excise tax, hindi mainit.
Pick up, pick up ho.
Pickup truck. Pero ang laman pala, ito na, ito na yung Bugatti. I don't think sa twenty nineteen ito pumasok. Pumasok ito this year. Dumaan ito sa Batangas at idineklarang Toyota Tacoma, care of Rhea Gregorio.
Care of,
Ibig sabihin, siya kasi ang district collector doon. So you have to investigate Rhea Gregorio. Kasi lahat po ng mga luxury vehicles ngayon, ang pasok ay Batangas. Kapag makikialam yung C I I S, makikialam yung I G, Inichapuera, wala makikialam, lahat kayo diretso kay Rhea Gregorio. Tingnan niyo po sa inyong mga entries. Ang daming pumapasok na declared as Toyota Tacoma or pickup truck. Kasi nga po, sa pickup truck, hindi ito mainit sa mata at libre po sa excise tax. Noong seventeenth Congress, pinatanggal ata yung uh, excise tax para sa mga truck kasi nga raw po utility vehicle to ginagamit daw sa panghanap buhay, which hindi naman ako mag-oppose. However, nakahanap ng butas sa mga smuggler para i-declare na truck mm. ang kanilang mga luxury vehicles. So, I need a copy. I mean, paki-research lang po
what documents would you like, uh, Your Honor? All the, the, all the vehicle,
na, na pumasok na, na nag, nag-file ng entry itong Bugatti Chiron. Ito lang po muna ang dalawa.
so yung mga Toyota Tacoma nakalagay.
Hindi, yung Toyota Tacoma, tingnan niyo po lahat ng pumasok, ilan Toyota Tacoma ang pumasok.
They will check, Your Honor. They will check and get back to you, Your Honor.
Now, kung hindi po ito dumaan sa Bureau of Customs, pag nakita niyo po itong Bugatti Chiron, siguro pwede niyo pong parahin at hanapan niyo po. May karapatan kayo. Siguro get in touch with the uh, uh, L T O, Highway Patrol, parahin, and then hingian ng tax declaration. Pag wala, eh, alam niyo na po siguro ang gagawin.
They will do that, Your Honor.
Diba? Siguro naman pag may nakita kayo ng mga super luxury vehicles dyan, ng mga brand new, I don't know, come up with an M O A with uh, some traffic agents, traffic enforcement agencies, hanapan ng tax declaration.
Wala kayong existing with the L.
Make sure na para maging legit yung pag-pull over kasi meron kayong hinahanap, Ah, na kailan magbayad ng buwis.
That's a good idea, Your Honor. It's a very good idea to, they don't have one at the moment, but uh, maybe you're right, they should have one with the L T O.
Okay.